Ay mga kabangski, happy Sunday! O Sunday karon manimba ta mga kabangski. Magsulob pud ta og arang-arang mga kabangski, bahalag way angay. <laughs> Bahalag way angay mga kabangski, gabudlot na lang ng puson diha. Ah, bahala kang pusona ka kay bisag unsaon nako nag-ipit diha mga kabangski, mogawas gyud siya. O nawa mo ipon mo labaw gyud siya sa ako ang bundo-bundo dira sa mabaw. Unya nagkuan-kuan ko diri sa akong lip, sa akong lips mga kabangski, ako siyang giwa ko kasabot ana og unsa na, basta di ko kabalo moayos sa akong nawong mga kabangski. Basta nang lipstick lang kong mawala-wala nang uga-uga dira sa akoang lips ug maing-ana na ang color o okay na ba? Mm, ana mura jud angayan. <laughs> Unya wa pa jud na kontento sa isa ka lipstick mga kabangski. Gipun-an pag isa para kapal kaayo kay kabalo mo mga kabangski. Grabe jud kasingtangon na akong nawong ug ambot ngano. Nya kita mo sa akong sudlay naputol aman tinila nako nang akong sudlay nga naputol kay ako anang paborito. <laughs> Pinaspasay diay na mga kabangski. Nagpaspas gud ko dira mga kabangski. Unya hong di ay himan-himan di ang akong mga kauban diri sa balay. Hinhin kaayo sayo pa kay ko sa buntag gayaw-yaw nako. Sus kaning Sunday mga kabangski, nagyaw-yaw jud kog sayo kaayo. Pasayloa intawon ko Ginoo, pasayloa ko Ginoo. Ako ay intawon gitarong ang ako ang buhok diha nga dili makita ang ako ang perting daghanang uban. Dili niyo maklaro akong uban diha mga kabangski. Ako adyo na siyang gitarong sudlay nga dili gyud siya mogawas. Paita jud mga kabangski, oy, perting daghana jud uban. Saon na lang jud dili na gyud siya mapugngan. Pasagdanan nato na atong uban diha mga kabangski, no. Ang importante mo simba ta og bahalag wa tay angay sa atong sanina og sa atong nawong, basta mo simba lang ta. Ana lang jud siguro para mabawasan po ning ato ang mga sala sa kalibutan kasi way sala dira. <laughs> Maayo kay kung wala kay sala, kay ako aminon jud ako daghan kay kog sala. <laughs> Number one dira ang ako ang pagkamarites char. <laughs> Dili ba pud ko grabe ka marites nga kabangski oy, basi nalabuan pa pud ko nimo. <laughs> Mapantay ra gyud ka. <laughs> Naimuot ko mga kabangski, dili dali dili dayon dili dali lang ang magdabing mga kabangski nga mag-andar imong utok ug unsa imong ipanulti, bahala na di unsa ipanulti di ko mga kabangski, basta wa ti kag hilabtan ha.
Wow. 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 Wow.